Umaga sa inyong mga tropa. Ayan. Meron ako ngayong babaklasin na A C compressor pang Starex to, pang Starex. Ayan. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano kalasin to. Kasi marami rin nagtatanong kung paano kalasin to eh. Yung mga marunong, ah, bahala na kayo eh. Yung ngayon tingnan, okay lang. Yung gustong matuto kung paano magtanggal nito, yung mga gusto mag-D I Y, yung sila lang yung gagawa, ayan, dito. Tingnan nyo kung paano natin kakalasin. Ito. Kalasin natin tong pina-clutch, electronic clutch niya. Ito. Ito yung pulley. Minsan kasi ito, nababasag to, nababasag yung bearing nito. Siyempre, bago mo mapalitan to, kailangan kalasin mo to. Eh, kailangan mo ng gamit. Ngayon, kailangan mo ng puller. Puller, circlip plier, ayan. Ah, flat screw, pang sikwat. Yan, tingnan nyo kung paano natin kakalasin. Kalasin natin. Number eight pala na kuwan dito. Iba-ibang sukat nakakabit dito. Minsan ten, minsan eight. Yan. Ito malambot na pala to kasi niluwagan ko na para hindi tayo mahirapan. Yung gitna muna, itong gitna. Ito, number eight. Yan. Kuhan lang natin yung lagay, sunod-sunod natin para hindi tayo malito. Yan. Sikwatin lang natin ito dito. Yan. Pag hindi masyadong na stuck to, yung halimbawa na buksan na ng hindi ma, na, yung bang matagal na din nabubuksan, yun, stuck up to. Ito malambot to kasi binabaklas na pala to para pakita ko lang sa inyo paano. Yan, tanggal na. May spline to dito. Ito yung lumalapat dito sa pinaka-magnetic clutch niya dito. Ito yung clutch niya, yung pinaka-piece ng clutch. Ito, yung lumalapat dito. Ito pala, kaya pala pinalitan to kasi sira na to. Ayan nyo. Malaman yung sira kasi ito. Malambot na siya umikot to. Ayan. Pinaka, pinalitan ko yung compressor niya. Sira na siguro yung loob nito. Kaya yung kuan, sa susunod, papakita ko sa inyo yung loob nito kung pa, anong laman. Ito muna tayo sa clutch kung paano tanggalin. Ayan, nahugot ko na, di ba? Ayan. Tayo. Circlip plier, tanggalin natin. Ingat lang kayo dito kasi pumipitik to eh. Dito ako nahihirapan magtanggal. Sinisikwat ko dito. Ayan. Ayan o. Tanggal na. Isunod-sunod na lang natin. Ayan, yan. Matigas to, di ba? Ayan o. Ngayon, dito, dito na, ito yung purpose nitong puller natin. Ayan.
Gamitan natin puller para matanggal. Sa kuwan kasi, pag magpapabaklas ka dito sa mga airconan, yung mga gumagawa ng aircon, eh, medyo may kantidad din talaga pag magpapapalit ka. Kasi medyo may kahirapan din pagkalas nito. Ayan. Ayan, ganyan na. Ngayon, bibirahin na natin ito. fourteen. fourteen ba? Ayan, fourteen. Ayan. Ayun. Ayan. Halimbawa, papalit kayo ng bearing or yung magnetic clutch na, yung magnetic winding. Dito lang, dito makikita yan. Oh. Ayan. Unti-unti na natatanggal. Ayun. Ngayon, natanggalan natin yung pulley. Di ba, halimbawa, basag yung bearing. Ito yung kakalasin natin, yung bearing niya. Yan. Yan, kakalasin natin to. Yan yung babaguhan mo lang. Magagamit mo po itong pulley niya. Bearing lang yung, kung halimbawa, bearing lang yung basag. Kung halimbawa naman, yung nasira sa kanya itong magnetic, hindi na nagmamagnet, ito naman yung magnetic yung kakalasin mo. Ito. Yan. Ito pala, kakalasin natin itong, halimbawa, ang papalit kayo, papakita ko sa inyo kung paano. Yan, halimbawa, sira na to. Pukpukin na lang natin para makita nyo. Pero ang kuwan nito, pinipress to. Nakapress kasi ito eh. Para matanggal nyo yung magnetic clutch, yung magnetic winding. Ayan. Halimbawa, sira na to. Pukpukin nyo na lang. Tapos pagka, ingatan nyo yung pagbalik. So, malambot lang naman to. Ayan. Tanggalan natin yung magnetic clutch. Ayan. Ito yung halimbawa pag nasira to, ganyan lang. Papalitan nyo. Tapos pag ibabalik nyo, kung anong posisyon nyo, mamarkahan nyo na lang. Ayan, halimbawa ito. Dito nakakuha yung tornilyo. Dito mo ita itapat to, yung tornilyo niya. Ayan. Ayan. Tapos babalik nyo ulit. Pagkabalik nyo, kailangan lagyan nyo ng kahoy o kahoy. Ayan, ganyan. Pagpukpok para pantay-pantay.
Ilalagay nyo maayos siya. Hindi yan masira. Kung gusto nyo naman para kuwan, press kung gusto nyo i-press. Pero saglit lang naman tang ilagay ito. Ayan. Ayan, tanggal pa agad. Halimbawa kung sira lang, pwede mong pukpukin na ito. Ayan. Ang iba nito, nare-rewind, pero hindi tumatagal. Mas maganda, bumili na lang ng bago. Bago nitong winding na to. Kung halimbawa surplus, nakabili naman surplus. Ayan. Okay, bye.